So guys, ito, nandito tayo ngayon sa Tigaon. Kasama natin si Boss Lorenzo, ano?
Ayun.
Lorenzo Intia Junior Ayan, so may alaga siyang mga baboy guys.
Lorenzo Junior.
So silipin lang natin yung uh, kanilang munting uh, babuyan. Tapos tingnan natin kung ano yung mga mapupulot natin ng mga dagdag kaalaman uh, sa pag-aalaga ng baboy. So tara, let's go. Maganda pala dito guys. So, ano? Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may... So, ay, maganda rin pala dito. Ano? So ito naman sir, anong klaseng baboy po ito?
Large white po.
Large white.
Ah.
Tapos ito naman, yung mga anak nila, anak na nila.
Anak, anak niya po.
Ilang pirasong baboy po yan sir?
Siyam po.
<laughs> Ito nine. Tapos ang bentahan po sir, ilang buwan na po itong baboy na ganito?
Kawalay lang po niyan.
Ah, kawawalay lang. Tapos ang magkano po yung bentahan ng ganyang klase ng baboy?
three thousand po. To two eight.
two eight hanggang three K.
Ah. three K.
So ganyan na po yung kalakaran ngayon. Ah, medyo parang bumaba yung pricing ngayon boss, ano?
Barato, ah po. Barato po po kaya.
Oh, dati magkano yung usual na ano?
three five.
three five.
Ah.
Tapos dati, pang ilang beses na po siyang nanganak?
Pangalawa pa lang po.
Pangalawa, yung unang anak niya, ilan po yung inanak boss?
Walo po.
Walo.
Oh.
Tapos etong kasunod, ilang peraso ngayon?
Siyam na lang po. Ta, may naghanap po kayong duwa man na kaya.
Ah, may dalawa na, na ano. Tapos, kanino po kayo nagpapasampa po ba o bakuna?
Sampa po. Kasi Regi po, dati ko may siya.
Ah, sila na rin yung, ah, yung may, ba, may mga barako sila.
Ah. May kuya, may barako po siya. Ah.
Yun na rin yung nag-aano dito. Double purpose. Isang beses nakapunta tayo sa Igias Lechon, tapos napuntahan rin natin yung babuyan nila malapit dun sa bilalan ng, ng, ano, ng mais ba yan?
Mais po, oo.
Ayan, so maganda rin yung babuyan nila kasi magaganda yung quality ng, uh, ng mga boar nila. So ito po sir, uh, ibig sabihin sir, ilang days na po ito? Ma forty days.
forty days na po yan. forty days.
forty days. So ibig sabihin, walay na to.
Ah. Walay na po.
Uh, pangbenta na to ni na sir.
Apo.
At ang benta dito is uh, two eight hanggang three thousand. two eight kapag bultuhan yung bibilhin, tapos three thousand kapag pa isa-isa.
Apo. Pag
Mas maganda kasi guys, kung bibili kayo, bultuhan isang set para at least kapag Pinagsama-sama nyo sa kulungan, hindi na masyadong mag-a-adjust yung ano, baboy. Dito naman sir, maliban sa mga ano, ano pang mga bakuna, vitamins na binibigay nyo?
Ayun lang po. Sa, oo.
Ayon lang. Regular din po ba kayo nagpupurga sa ano, sa baboy?
Hindi naman po.
Basta yung normal process lang.
Normal lang po.
<clears throat> Tapos dito sir, uh, pangalawang panganak niya.
Pangalawa lang.
Pangalawa, uh, para maglandi sir yung baboy kaagad na inahin, ano naman yung technique ninyo?
Walay po kagad. Kailangan, oo.
Walay kaagad. Basta nagwawalay po kayo sa ika forty days.
forty days po.
Ika forty days, walay kaagad.
Walay na po.
Tapos usually, yung sa unang pagkakataon niya ng mga anak, ilang days yung binilang bago siya naglandi ulit?
Mga two weeks po.
Mga two weeks naglandi na.
Oo, nandun na po.
Ah, pagdating naman sir sa pakain, ilan yung pinapakain natin sa inahing baboy?
Ata din po. Tapos may konting breeder.
Opo.
Breeder na.
Okay. At ah, tapos mga ilang kilo yun sir yung maghapon na nauubos na?
Mga limang kilo po.
Limang kilo.
Oo.
Yung ganun sir, ayo, ayos na yun ano. Ma, actually, ma, ma ano na nga yun, mara, marami, <laughs> marami na nga ano.
Opo, oo. Iya po. Dadakol na po.
Pero talagang ayos din sir yung mga ano, ano, yung mga piglets na ano, na anak ng baboy, talagang magaganda.
Piglet po.
Tingnan mo bro. Eh, ipakita natin. Dito naman sir, ang ginam ang nilagay lang dito is talagang ginamitan lang din to ng iron, ano, bakuna.
Ayun lang po. Oo. Tapos purga po.
Ayan. Opo. Dito naman sir, hindi naman kayo nahirapan sa pagpapaanak sa baboy.
Ay, hindi naman po. Normal.
Ma madali siyang ano, madali siyang manganak.
Oo po. Mm.
Kapag ano sir, in times ng mga bagyo, hindi naman dito masyadong maapektado, ano, hindi naman binabaha.
Hindi na po masyado. Oo, hindi naman.
Ayan. Dito sir, sa pagpapagawa niyo ng kulungan na ganito, maganda, ah, magkano sir yung nagastos ninyo? Yung approximate. Yung pa, ginawa pa to na isang diretsahan o pa konti-konti?
Mga hindi po. Pakunti-kunti lang po.
Ayan. Usually sir, ang estimate nyo, halimbawa ito lang, kapag pinagawa itong isang cycle na to, magkano yung gastos?
Okay po. Mga three K siguro po.
Mga three thousand.
Oo, mga three thousand.
Pero kayo na rin po yung magkakatulong, ano.
Opo. Mm.
Ayos po, ano. Yun pong baboy na black doon, sa inyo pa rin po yun, boss?
Sa'yo po yan. Opo. Siya po ang kuyan ko.
Sa inyo pa rin?
Itong pakal.
Ah, pwede, pwede po natin tingnan, boss.
Ayun po.
Tara, let's go.
Tapos yun po sa kuyan ko po.
Ikat mo muna doon. Ito naman sir, bagong panganak pa lang po to sir.
Bago pa lang po yan.
Ilang ano na po to sir? Ilang ilang days na po?
Mga three weeks na po yan, lampas.
Ah, three weeks na. Tapos ang anak niya po, ilang piraso?
Wala po yan.
Walo.
Hmm.
Magaganda rin ano.
Opo. Kasi pag iba medyo maliit-liit ang ina.
Oo, talagang, ayan o, ang lalakas dumede yung mga piglets. Ito sir, kapag ganito, na dumedede yung mga piglets sa kanila, mga ilang kilo sir yung nauubos nila?
Medyo madami-dami po.
Oo. Pero hinahaluan nyo na rin po ng atay yung pakain.
Hinahalahan po. Halo.
Kahit na may dumedede.
Ah.
Ayan. Basta yung ano lang ano, yung gestate, uh, lactating ano.
Lactating po, lactating.
Ayun. Ano pong brand ng feed sir yung ginagamit nyo?
Uno po.
Uno.
Oo.
Kaya pala magaganda ano. Yung last na napuntahan natin, Uno din ano. Si yung may farm, sina ano, sa Sinamang Ilyong Integrated Farm ano. Magaganda. Yan yung kagandahan kapag ano, kapag talagang ano, Uno yung gamit, ano, talagang kitang-kita sa katawan ng ano, ng baboy. Hindi ibig sabihin sir, malapit na rin iwalay ito.
Malapit na po.
Ayun. So, kapag may gustong bumili sa inyo sir ng baboy, ano pong pwedeng nilang uh, kontakin na number sa inyo?
Ito pong number ko, zero nine zero seven, seven three four five three five nine. zero nine zero seven, seven three four five three five nine.
Ayan. So, meron po kayong uh, walo na mag-aano pa lang, tapos meron namang siyam na bagong walay na ano.
Mas may siyam po. Ah, wala.
Eto, guys. Eto, nakita nyo naman, magaganda yung baboy nila. Tapos, eto naman yung siyam. Tapos, ang presyo daw nito guys is nagre-range ng two eight to three K. Uh, depende kung kukunin nyo lahat. Makaka-discount kayo kapag kukunin nyo lahat. Ayan, nakita nyo naman magaganda yung katawan ng uh, baboy. So, i-message na lang guys si Sir para kapit kayo na yung mag-usap ng diretso. Ito, magaganda nga yung ano.
Buno ang bilang.
Ayan. Ito, oh, may mga bibi pa. Ito naman sir yung mga ganito, magkano naman yung bentahan sa ganito?
two hundred po yan, malaki.
two hundred pesos.
two hundred ang isa. Oh.
Hindi naman sir mahirap anuhin yan. Hindi mahirap.
Maramihin po.
Oo.
Hindi naman po.
Tapos ang kinakain po nila, ano po?
Ata lang po.
Ata lang, yung maghapon nila.
Ah. Magaba.
Ito, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, fifteen. Ah, may isang pabo, ano?
May isa pong pabo.
Ang ganda, no? Tapos ka, kapag ganito, hindi naman sila sir maselan sa pagkain, ano?
Hindi naman po.
Nag, dumadami na lang sila sir ng ano, ng kusa kapag pinagsama-sama dyan.
Oh, dumadami po siya.
Ang ganda, no? Yung mga malalaki, ah, two hundred pesos per kilo.
two hundred po. Oh.
Ang ganda.
Siya po kay Kambuhi pa sa iba duman.
Oo.
Bago lang po kayong kulong yan dyan sa.
Ito po.
Hmm.
So, ayan guys, galing tayo doon kay uh, Sir Intia Junior Ayan. So, tiningnan natin yung baboy niya na alaga, mga native pigs at saka yung regular na baboy. So, dito kasi sa negosyo ng pagbababoyan, tulong-tulungan lang yan sa mga katropa natin. Doon sa mga katropa natin na gustong bumili ng mga baboy, ayan, kontakin nyo lang siya. At doon naman sa mga may mga negosyo na lechonan, maganda rin yung mga uh, baboy niya. At pwede nyong bilhin, lalong-lalo na yung mga native pig. Talagang super ganda.